Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa tatlong mga pulis na kumidnap sa Chinese. Ayon sa balita, tatlong pulis arestado sa kasong kidnap for ransom. Alam nyo na kung bakit puro pulis ang may kagagawa ng krimen sa ating bansa. Ginagawang pananakot ng mga pulis ang kanilang mga baril, ginagawang palabigasan nila ang kanilang mga binibiktima. Dahil hindi na sila natatakot na gumawa ng mga krimen, pamamaslang ng mga gusto nilang patayin, pangangidnap for ransom, manghulidap at magtatanim ng droga sa mga bibiktimahin nila. Tiyak marami na kayong nabiktima na hindi nagsusumbong dahil sa takot sa inyo. Matagal nyo nang gawain yan, ngayon lang kayo inabutan ni karma. Kasi alam nila inaabswelto naman sila ng kapwa nilang mga tiwali sa gobyerno, tulad sa Ombudsman, PNP Camp Crame sa IS, Napolcom at mga tiwaling mga fiscal at judge. Kaya patuloy ang kanilang mga masamang mga gawain. Tiyak yan ang mga biktima pa ang sisisihin kung bakit sila nagdemanda sa mga criminal na mga pulis. Grabe na ang pang-aabuso ng mga pulis at mga tiwaling taga-ombudsman, Napolcom, IS Crame at mga kawatan, tiwaling mga fiscal. Kasi nasusuhulan sila ng mga criminal. Naduduwag kasi sila sa mga pulis na mga criminal, kaya mabilis nila inaabswelto. Diyan sa Manila Prosecutor's Office at Dasma Cavite ang mga fiscal dyan ay mga sobrang mga kurap. Hindi masugpo-sugpo ang mga krimen dahil ang mga taga-ombudsman, fiscal, Napolcom at IS Crame ay kinakampihan pa nila ang kapwa nilang mga tiwali. Ikaw pa na biktima ang kanilang tatakutan. Ayon sa balita, inaresto ang tatlong pulis dahil sa kidnap for ransom sa Pasay. Binabaybay ng mga biktima ang kahabaan ng Taft Avenue nang hatakin sila ng traffic police dahil sa umano'y paglabag sa trapiko. Isa sa kanila ay traffic police mula Makati at dalawa naman ang nakatalaga sa National Capital Region Police Office.
Na-rescue din ng mga autoridad ang dalawang Chinese na biktima umano ng mga pulis noong linggo. Sa modus ng mga sospek, may isang traffic police na sumisita sa sasakyan ng Chinese dahil umano sa traffic violation. Nakaabang naman umano ang dalawa pang sospek sa van kung saan isasakay ang kidnap victims. Nabisto ang modus ng mga sospek nang makatakas ang dalawang biktima at makapagsumbong sa pulis. Nahaharap ang mga sospek sa patong-patong na kasong kidnapping, robbery, at serious illegal detention. Kayong mga taga-Camp Crame at Napolcom at mga fiskal, dapat kapag kinasuhan ang mga criminal dapat tuluyan nyo nang tanggalin sa pagkapulis at ikulong. Para hindi na makapamerehisyo at makapambiktima pa. Naging salot na ang mga pulis sa lipunan. Kayong mga fiskal, huwag nyo nang i-tolerate ang mga criminal. Maawa kayo sa mga biktima. Palibasa hindi kayo ang nabiktima, palibasa hindi ninyo kamag-anak ang napatay o nakidnap o nahulidap kaya wala kayong pakialam na iabswelto ang mga salot sa lipunan. Tandaan nyo may darating na karma sa hindi gumagawa ng tama. Kung naabswelto man kayo dahil sa kasabwat ninyo si Fiscal, si Ombudsman, si investigador ng Napolcom at IS Crame, sigurado yan may karma sa inyong mga masasamang tao sa gobyerno. Darating din ang kamatayan ninyo na sigurado kami sa impyerno ang pupuntahan nyo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.